Eto na ang hinihintay ng lahat. Mga kababayan ko, ang uh, tungkol kay ito, <laughs> hindi ko alam kung paano ko i-explain to nga sasabihin ko sa inyo. Mga kababayan ko, binasag na na ang katahimikan, mga kababayan ko, ang tungkol sa controversial na relo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Aba, mga kababayan ko, ang basehan na pala ng pagiging magaling na presidente ngayon ay ang paggamit ng relo. <laughs> Well, mga kababayan ko, <laughs> kung ang basihan ngayon ng isang magaling na presidente ay ang relo, mga kapatid, abay, uh, panalo na ata si Digong. Mga kababayan ko, mukhang uh, panalo na ata si Dutz, mga kababayan. Pero mga kababayan ko, ang tanong dito, uh, sinagot na yan ng ating uh, A N, ng ating uh, P N, ng ating uh, Philippine Military Academy kung talagang meron ba talagang uh, tradisyonal na ganyan. Mga kababayan ko, yung uh, issue ng paghingi-hingi ng relo, mga kapatid, dahil na hindi nagbigay si Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang relo bilang regalo doon sa isang kadete, mga kababayan ko, ay nais na pong uh, nais na pong uh, gawin ni Sara Duterte ang uh, pag uh, tsugi o pag ano ha, yung <laughs> mga kababayan ko ha, yung uh, pag-slice ng uh, ano ni Pangulong Bongbong Marcos. Nako, nako, iba, ibang klase talaga to si Uh, Inday, mga kababayan ko. Diyos ko po. Napakalupit talaga nito ni Inday, mga kababayan ko eh. <laughs> Di ba? Ako lang ha, totoo lang tayo sinas- sinasabi natin, mga kababayan ko ha. Mga kababayan ko. Kasi totoo lang tayo ha, mga kapatid, no? Totoo lang tayo. Yan, yan po ang sinasabi natin na sobra po talagang ano ni Inday. Pati ba naman yung ano, yung uh, pag uh, pagputol ng ano, alam niyo na, ng uh, uh, yun na yun, mga kapatid, eh kailangan pa basihan na yon para pag hindi ka na nagbigay ng relo. Ibang klase rin to si Inday, no? Pero mga kababayan ko, nagbigay ng ano ha, nagbigay dito ng uh, isang istorya, itong si uh, Ed Lingao ng T V five, at sinagot niya na nga yan. Kaya uh, tandaan ninyo mga kababayan ko, pag-uusapan natin to ha. Ay, kailangan ba pag hindi ka nagbigay ng relo sa isang kadete na graduate, ay ito na ba ang basihan para sa isang hindi magaling na presidente at sa gumamit ka ng pag-ano? <laughs> Yung paggamit ng ano ha, kaya ta, kaya gustong-gusto niya tagpasin ng ano ni Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Kaya gigil na gigil siya na gano'n na eh. <laughs> Kababayan ko. Well, pag-usapan natin to ngayon mga kababayan ko, ang basihan ng isang magaling na presidente, mga kababayan, no? So, ito na, pag-usapan na natin 'yan, pero hindi solusyon ng pag-ano ha. <laughs> Tuloy.
Maraming kontrobersyal na pahayag si V P Sara Duterte sa kanyang press conference noong Biyernes at isa sa mga ito ay kwento umano tungkol po sa relo.
<laughs> Alam mo, nakakahiya si Sara dito. Mga kapatid, like I said, mga kababayan ko, nakakahiya si Sara Duterte dito. Nang dahil lang sa relo, nanggigil siya, nag, nag-freak out siya, at gusto niya nang ma- manabas ng ano. <laughs> Mga kababayan ko, di ba? Yun ang basehan niya. Nakakatakot maging presidente si, sa, si Inday Sara sa twenty twenty-eight kung tatakbo to. Nananabas ng ano. No? Tuloy natin.
Ayon kay V P Sara, hiniling daw ng isang graduate ang relo ng presidente bilang graduation gift.
Ayan. Malalaman natin.
Ang sabi daw ng graduate, Mister President, can I have your watch as a graduation gift? Nagalit daw si V P Sara sa sagot umano ng Pangulong Bongbong Marcos na why would I give you my watch?
What? Tama naman, mga kababayan ko. Ah, uh, bakit bakit ba kailangan na uh, bakit ba kailangan bigyan ng uh, relo yung bagong ano, bagong uh, graduate na kadete? Tuloy. At na uh, pinanggigigilan ni Sara. Tuloy.
Mukhang ang nasabing insidente ay nangyari sa nakaraang graduation ng Philippine Military Academy. Sa mga nakapanood sa pahayag ni V P Sara, may mga nagtanong, eh bakit naman hindi binigay ng Pangulo ang kanyang relo sa nasabing kadete?
O, yun ang tanong doon.
Pero para naman sa iba, ang mas malaking tanong, eh bay bakit hihingi ng kadete ang relo ng kanyang Commander-in-Chief?
Kuya, ganun nga, ganun din tinatanong, naguguluhan lahat doon.
Parang maliit lamang na issue pero labis itong kinagalit ni V P Sara
<laughs> Ed Lingao said, maliit na issue pero labis na kinagalit ni V P Sara. <laughs> Nakakahiya to si Inday talaga, Diyos ko. <laughs> Kung magiging presidente to, pulubi na naman ng Pilipinas, gusgusin na naman tayo. Hindi ako seryoso ako sa sinasabi ko, mga kababayan ko, ha. Kaya nagkokomento ako, mga kababayan ko. Tuloy. Kaya hindi basehan yung galit sa relo para manabas ka ng ano. <laughs> Tuloy.
na gusto raw niyang tanggalan ang, ng ulo ang Pangulo.
<laughs> Nakakahiya.
Nagtanong po kami sa mga opisyal ng A F P na graduate ng P M A kung merong ganitong tradisyon sa P M A na baka lang hindi natin nalalaman.
O, ayan na. May tradisyon ba talaga? Tanong. Tuloy.
Ang sabi po nilang lahat, walang ganong tradisyon. Ang dagdag pa ng isa, baka biro lamang ito. Gayunpaman, kakaibang biro ito sa isang institusyon na malaki ang pagpapahalaga sa otoridad at sa chain of command.
Yan. Correct, correct. Hindi, ah, ako ah. Kasi because President Bongbong Marcos, sa panahon ng tatay niya, hindi naman nauso kasi pagbibigay-bigay ng relo, mga kababayan ko eh. Ah, totoo to ah, pagbibigay-bigay ng relo. Hindi hindi totoo to, mga kababayan ko. Ah, hindi totoo to yung ah, ah, may binibigyan ng relo, kailangan ganito. Mga kababayan, panahon ng tatay ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, hindi ano eh, hindi ah, Hindi relo ang basihan ng pagiging dignity mo, mga kababayan ko, mga kapatid. Pero nakakapagtaka dito, sa mga pauso kasi ni Duterte, mga kababayan ko, nagbibigay siya ng relos. Ibig sabihin na, watch my, watch your, ano, watch your back ba yun? Ah? I watch your back, mga kababayan ko. No, so, yung relo ang naging ano nila, basehan nila, mga kababayan ko. Ay no, kaya pala, kaya ngayon, ngayon ko lang na-realize, mga kababayan ko, ginagaya pala ni Bongo, itong si Pangulong Bongbong Marcos, kaya nagbibigay siya ng relo. O, <laughs> alam ko, di ba? Tuloy.
Sa karanasan kasi ng maraming reporter, ang tanging mahilig humingi ng iyong relo ay hold-upper o kaya ay Abu Sayyaf.
<laughs> Sa karana tapos sabay banat si Ed Lingao, mga kababayan ko. Sa karanasan ng reporter, ang mahilig humingi ng ng relo ay uh, hold-upper o Abu Sayyaf, mga kababayan. <laughs> Yak! Mga kababayan ko. Alam mo ah, yung ano ah, ating mga P M A, ang taas ng dignity ng mga yan, ang taas ng respeto ng mga yan, mga kababayan ko. Pero pagdating sa mga Dut- sa Duterte administration, naka, nakakawalang gana. Alam mo kung bakit? Masisira yung pangalan at imahe ng institusyon. Di ba? Mga kababayan, totoo lang ako ha. Kaya nagbibigay komento lang ako doon sa sinasabi ni uh, Sir Ed Lingao. Kaya natatawa ako <laughs> kasi yung relo daw ang madalas nang hihingi, mga kababayan ko. Yeah, it's either uh, Abu Sayyaf o Holdupper. <laughs> Tuloy.
Pero kung tutuusin kasi, ang ama ni V P Sara ay nahilig sa pagbibigay ng mga relo sa mga sundalo.
Oh, ayan. Yan ang promotor ng kalokohan. <laughs> Tandaan ninyo. Kaya nagwawala si Sara, gustong manabas. <laughs> Tuloy.
Noong twenty nineteen, binigay ng Pangulo ng dating Pangulong Duterte ang kanyang relo kay graduating Cadet Alberto Hulakit.
Ayan.
Dahil hiningi raw ito mula sa Pangulo.
Mm-hmm.
At nung Marawi Siege naman, binigay ni Pangulong Duterte ang kanyang relo sa isang sundalo.
Mm-hmm.
Ganoon din ang ginawa niya sa pagbisita sa isang kampo sa Northern Samar noong taong twenty eighteen.
Mm-hmm. Ayan. An- ano nga ba ibig sabihin nito? Eh, malalaman natin sa mga new cadets na to siguro. Tuloy-tuloy natin.
Pero ang hindi po malinaw kung ano ang konteksto ng umano'y paghingi ng kadete ng, ng relo mula sa Pangulong Bongbong Marcos. Bagay na ayon sa ilang P M A graduates na nakausap namin ay hindi hindi nila iisipin gawin.
Ayan, ayan. Ito ah.
Pero meron pang isa pang posibleng paliwanag ayon po sa isang retiradong opisyal ng Armed Forces
Ito ah, may set may, may portion doon sa mga new cadets to eh.
of the Philippines. Pinag-uusapan daw kasi ito ngayon sa mga, sa mga group chat ng mga P M A alumni. May bagong tradisyon daw
Oh. Bagong tradisyon. Bagong tradisyon ah. Well, wala namang masama sa bagong tradisyon.
na sinisimulan ang mga batang kadete na hindi po tungkol sa literal na relo.
Mm-hmm.
Dahil tungkol daw ito sa
Ay, uh, li, li, ano ah, repeat ko lang ah. May pinag-uusapan ng mga bagong kadete na tradisyon, pero hindi ito patungkol sa relo, mga kababayan ko. Tuloy.
Sa mga, sa mga group chat ng mga P M A alumni, may bagong tradisyon daw na sinisimulan ang mga batang kadete
Mm-hmm, yan ah, bagong bago ah, bago to, bagong traditional daw.
na hindi po tungkol sa literal na relo.
Ayan, literally it's not a watch mga kababayan ko. Hindi talaga literal na relo mga kababayan. Actually, may relo rin ako dito eh. May mga relo ako dito eh. Eh wait daw, wait lang. Mapakita ko sa inyo. Baka sabihin nyo eh, meron akong relo, relo dito. Ayan. <laughs> I watch, I watch your back. <laughs> Pag hindi, pag hindi, baka pag hindi ko binigay ito sa mga subscriber ko to, pugutan din ako ni Inday. <laughs> Oh, baka sabihin nyo, mumurahin to mga relo ko. Eh, original na fossil yan, mga kababayan ko. Fossil, mga kapatid. Meron pa ako dito, original Casio. Oh, ayan, ha. <laughs> Baka sabihin nyo, peke, ha. <laughs> Mga kababayan ko. Oh, ayan na, baka, pag, baka mamaya pag hindi ko binigay yan, patsugiin din ako, oh, pa, patanggalan din ako ng uh, ulo ni Inday. <laughs> Tuloy.
Dahil tungkol daw ito sa ibang klaseng watch.
Ibang klaseng watch.
Parang, can you watch my back? O bantayan mo ang aking likod.
Ah, okay. Pag hiningi pala ng kadete yung uh, relo doon sa Commander-in-Chief, bantayan mo ang aking likod, mga kababayan ko. <laughs> Ang ibig sabihin.
Sa konteksto kasi ng militar, ang watch ay ang bantay o yung nakaposte kung saan iaasa ng mga kapwa sundalo nila ang kanilang mga buhay.
Mm, okay.
Pag sinabing I have the watch, lalo na po sa Navy, ang ibig pong sabihin niyan, asahan mo na pagkaka- pagkakatiwalaan mo ako at hindi kita papabayaan.
Okay.
Habang ako'y nakagwardiya. Posible kaya na ito ang isa sa mga konteksto ng pangyayari na lost lamang in translation.
Okay.
Maaari kayang ang hiling talaga ng kadete ay siguraduhin ng Pangulo na may nakabantay pa rin sa likod ng mga sundalo sa mga pagkakataong sila ay nakasabak sa panganib.
<laughs> Kung sinabi ni uh, kung nung sinabi nung kadete <laughs> siguro mga kababayan ko nung panahon ni Duterte nung nagbibigayan ng relo mga kapatid. For example, Mister President, can I have your watch? Di ba? Can I, kung can I have your watch? Kung baga parang ang ibig sa <laughs> ang pagkakaintindi ni Duterte, o so to, eto, <laughs> dahil dahil mengi-mengi nga naman galing sa pagka-mayor. <laughs> Binigay yung relo. <laughs> Tapos ang ending, mga kababayan, nagigets ko ah, sinakyan na ngayon ng sinakyan, mga kababayan ko, kasi yung, uh, kasi nga, <laughs> ang pagkakaintindi nitong matandang Duterte, hinihingi nung kadete yung relo. Wala naman sa traditional yun, mga kababayan ko, di ba? <laughs> Tapos, nung naging sentimental yung pagbibigay ng relo ni, ano, naintindihan ko na, pagbibigay ng relo ni, uh, <laughs> ni uh, Digong doon sa kadete, <laughs> mga kababayan ko, kinarir nung matanda. <laughs> Kinarir. O ayan ha, kin- kinarir ng matanda yung pagbibigay ng relo sa mga kadete. Pumunta sa mga sundalo, pumunta sa mga kampo. <laughs> Anak ka ng teteng. Para lang, para lang masabi niya na ano, sinakyan na tong matanda para maging, maging bagong tradisyon para sa kanya. <laughs> Ang nakakatawa nito, ang tinamaan mga kababayan ko, si Pangulong Bongbong Marcos nung ginawang tradisyon ni Dog Digong. Mga kapatid, nung hiningan si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, nung relo, <laughs> mga kapatid, ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, why do I need to give my watch? Mga kababayan, syempre, as a President of the Republic of the Philippines, there is no, there is no uh, traditional na alam nila na kailangan ikaw ang presidente, bigay mo yung watch mo. <laughs> Bigay mo yung relo mo, mga kababayan. <laughs> Tapos, mga kababayan ko, dahil sintu-sintu tong katabi ni Pangulong Bongbong Marcos, <laughs> nagsentimento. Akala niya gagawin din ni Presidente Bongbong Marcos yung, uh, ano, yung, gina- yung ginawa ng tatay niya. Suddenly, hindi nangyari, kaya hindi naibigay yung relo. Ngayon, nagsentimento, naghimutok mga kababayan ko, nagpa-press conference. Naintindihan ko na ngayon. Nagpa-press conference itong babae, <laughs> si Bratinela. Nagwala doon mga kababayan ko sa press con. Sinabihan si Pangulong Bongbong Marcos, hindi marunong, hindi marunong mag, uh, hindi marunong maging presidente. Mga kababayan ko, no, <laughs> nakakatawa to si Inday. <laughs> Alam mo, nakakahiya ka. <laughs> Biruin mo, yung tradisyonal ng tatay mo, tatay mo yun. Marcos administration na nakaupo ngayon, hindi naman Duterte. So, why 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 President Bongbong needs to give uh, his uh, watch for cadet, no, blah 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 ganito, na para lang patunayan na nasa likod mo ko. Now, please bantayan mo ang likuran ko. Na alam mo mga kababayan ko, as as a uh, as a uh, as a A F P o uh, Commander-in-Chief mga kababayan ko ng ating sandatahang lakas, mga kababayan, oh, the president is always at the back of our soldier, mga kababayan ko. As the president, mga kapatid, obligasyon ng presidente na protektahan ang likod at tumingin sa likod dahil habang lumalaban ang ating mga sundalo sa mga nagnanais lupigin tayo, ang ating presidente ay laging nakasalikod ng ating mga sundalo, mga kababayan ko. So, hindi hindi kailangan na maging basihan ng relo, mga kababayan ko. Hindi kailangan na maging basihan ng uh, relo para lamang dito, mga kapatid. It's uh, it's an honor, mga kababayan ko, na mag na makagraduate ka sa ganyang prestigyosong uh, eskwelahan, mga kababayan ko. Pero pag ikaw may ang presidente mo, automatically nasa likod mo yan. No matter what happen, sasamahan ka niyan kahit sa anumang laban. Si Duterte, mga kababayan ko, ito totoo to ha. Ito totoo to mga kapatid ha. Duterte said, He is always at your back. Kaya binigay niya yung relo niya, mga kababayan ko. Kaya binigay ni Duterte yung relo niya. But, did you know guys, Marawi Siege. Let's go back to ano, balik tayo sa nakaraan. Marawi Siege, mga kababayan ko. Ilan ang ilan ilan ang mauteng lumusob, mga kababayan ko? Mga kapatid, ilang maute ang lumusob, mga kababayan ko doon? Mga kapatid, eighty. eighty o uh, something like that. eighty o one hundred plus lang, mga kababayan ko. one hundred, sabihin natin one hundred twenty, mga kapatid. one hundred twenty, one hundred twenty, nasa ganon. Ayan ang ginawa ni Duterte. Pero alam niyo ba kung ilang sundalo natin ang namatay during that Marawi siege? Siege, mga kababayan ko. As far as I know, we have one hundred sixty-four soldier who died in Marawi. Totoo, mga kababayan ko. one hundred sixty-four soldier who died in Marawi Siege. Imagine, one hundred plus lamang o one hundred twenty lamang yung lumusob, for example lang. one hundred twenty lang ang lumusob na Maute. one hundred sixty-four ang nalaga sa sundalo <laughs> natin. If, if Duterte is at your back, <laughs> mga kababayan ko, kung talagang si Digong ay nasa likod ng ating mga sundalo, bakit namatay yung one hundred sixty-four soldiers natin? Huwag niyo sasabihin sa akin na nagbuwis talaga sila ng buhay, mga kababayan ko. If Duterte is at the back of our soldier, walang ganong kalaking casualties sa ating A F P. Mga kababayan ko. How can you imagine, mga kapatid, no, na isabak ni Duterte ng ganon ang laban ng ating mga sundalo at mga trail na ganon. Girahin yung ano, wasakin yung, uh, wasakin yung, uh, what, what we, what we call this, wasakin yung ano, wasakin yung, uh, buong, buong, uh, city ng Marawi para lamang sa one hundred twenty, uh, Maute. Mga kababayan ko. At alam nyo, kung totoong, uh, nasa likod nyo si Duterte, mga kababayan ko, <laughs> during Marawi Siege, ang ginawa lang naman yan, tapos na yung gere. Patapos na yung gere. Andun na sa pinakadulo yung mga ano, andun na sa pinakadulo ng laban yung, uh, mga Maute kung kailang corner na. Saka gagawin ni Duterte, hahalik sa lupa para for ano, publicity. <laughs> Mga kababayan ko. Magta-, magsasalita doon, magsasalita doon yan, ganun. Ako, naniwala ako sa inyo, palaban lahat ng mga sundalo.
Pero anak ka ng teteng, mga kababayan ko. Diba? Kung talagang nasa likod ka ng mga challenge ko, ano, challenge ko to kay Digong kung sasagot siya dito. Kung talagang nasa likod ka ng mga sundalo, mga kapatid, bakit nung <laughs> sinabi nung isang sundalo, I remember the story eh. Sabi niya doon sa command, sa kapitan niya, bombahin niyo na yung area ko, andito yung mga, andito yung mga Maute. Pero mga kababayan ko, hindi ginawa for respect, mga kababayan ko. Asan ka dun? 'Di ba? Bakit hindi mo naprotektahan yung sundalo mo? 'Di ba? As a commander-in-chief, dapat, ano, nasa si Duterte, nasa battleground ka. Doon ka dapat, 'di ba? Oo, doon ka dapat ipadala. Bida-bida yan eh. Oo, Jollibee. Oo, dapat andoon ka. Hindi yung patapos na yung laban, saka ka tutungo doon, nahalik ka sa lapag para lamang i-praise yung ating mga sundalo at magbigay ng high moral. Alam mo, sa laban ng ating mga sundalo, wala akong nakikitang Duterte doon. Wala. Walang kwenta yung relo na binigay mo. Ang meron lang doon, mga kababayan ko, alam mo anong nakita ko? Hindi si Duterte ang nagtrabaho. Pilipino soldier ang matapang na lumaban, hindi si Duterte. Kaya kung ibibigay nila ang credit na yan, mga kababayan ko, kay Digong, tatawanan ko lang kung sino. Ang matapang talaga dyan, hindi si Duterte. Kaya wag niyong ikiniklaim yan, mga kababayan ko, na matapang si Digong dahil uh, yung Marawi, napaatras niya yung ma- ng Marawi. Nawasak niya ngayon, pinawasak niya ngayon <laughs> Marawi for one hundred twenty, tas sixty-four casualties na soldier natin. Imagine nyo dan, one hundred sixty-four, mga kababayan ko, na mga sundalo, na mga na one hundred sixty-four din na pamilya ang nawasak ng dahil lang sa Marawi Siege. Mas malala pa yan sa Mama sa Pano, sa S A P forty-four, tandaan ninyo. one hundred sixty-four versus forty-four, mas malala pa rin yang mga, mas malala pa rin yang ano, mga kababayan ko, yung Marawi Siege, mga kababayan ko. Anyway, wag nyo i-claim na magaling si Digong dahil napatapos niya yun. Magaling si Duterte kasi ganito, ganito yon. Magaling si Digong kasi ganyan, ganyan yun. Wala akong pakialam dyan. Ang sinasabi ko dito, mga kababayan ko, literally, hindi kay Digong ang credit nun. Presidente lang siya during that time. Pero tapang at malasakit ng Pilipino ang nangibabaw sa laban na yon, mga kababayan ko. Kung mangyari man ngayon, mga kababayan ko, I'm sure, mga kapatid, na President Bongbong Marcos is hands-on sa laban na to. As a commander-in-chief, may tapang eh, may bayag, mga kababayan ko. Unlike doon sa pabigay-bigay ng relo, pakita tao lang yan, mga kababayan. Hindi kailangan ng relo para lang masabing nasa likod mo siya. You automatic, as a commander-in-chief, no matter what happened, mga kababayan ko, nasa likod ka ng ating mga sundalo, nagtitimon ng laban, mga kababayan ko.
Anyway, mga kapatid, no? Maraming salamat po sa panonood sa aking YouTube channel. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe, mga kapatid, at i-hit mo na rin yung, yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe, biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. At kung trip mo ang mga usapang ganito, mga kababayan ko. Alright, ako po si Biyahe ni Koy. Walang bago ang Pilipino kung walang bago ang Pilipinas. Walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Sa pamumuno po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, sama-sama tayong babangon muli, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Magkita-kita tayo, uh, mga kababayan ko. Okay, sa susunod natin pagkikita, huwag mo kalimutan mag-like, ha. Maraming salamat. Ingat palagi. Bye.